Ay, mayo nga po, nag-video naman muli ako. Nang, ngayon po, magkwento na po ako sa bayan po sa ano, bayan po sa buhay natin. Minsan po, di ba maka, maka naka ano pa kayo, naka ano sa sarili niyo, makapagod, sabi maka ano talaga, may pagod ka, daw hindi ka gusto patrabahuhin po. Pero po, pinipilit po natin nga bumabangon. Hindi po tayo mapada, pagpatalo sa ating pagkapagod, hindi tayo mapatalo sa ating pag ano, kasi po kailangan po natin talaga magtrabaho. Bakit po? Kasi po kung, kung sa pamilya po natin ang isipin natin, talaga kailangan po natin magtrabaho. Bawal po tayo magtamad doon kasi po kailangan po tayo natin magsipag araw-araw talaga, kayo naman talaga ang trabaho natin, yung gumagalaw para may pabutin tayo sa kabukasan sa buhay natin po, di ba? Ngayon po, ni kung matamad tayo, ano ipakain sa pamilya natin, ginikanan natin, mga kapatid natin, nga kailangan po sila ng alalay sa mga kapatid, lalo sa mga kuya, di ba? Kailangan po sila. Kailangan po natin ng tiyaga lamang po. Ayun na nga po yun. Dahilan po sa mga trial, hindi tayo sumusuko sa kapagod natin, no? Kailangan natin masipag pa. Kailangan natin masipag, guys, di ba? Para po makakain ng maayos, makapalit sa ating ating kagustuhan, di ba? Kung matamad-tamad po tayo, ano, ano ito makuha doon? Wala, di ba? Ayun po guys. Kailangan po natin po masipag tayo kahit may makapagod talaga. Pagod nga mo kumakain kung ka na may ginagawa ka pa. Pero hindi tayo pa, pa, ano, patalo dun, di ba? Hindi tayo patalo dun. Kasi po, kung sa aking nga part, sa akong part lang, no, sinasabi ko kasi lang sa sarili ko eh, hindi ko, kung hindi ako matrabaho, hindi ako makakain ng maayos. Ang, ta- ang taong tamad po, hindi makakain ng maayos, di ba? Hindi ka kakain ng maayos kung tamad ka. Para po nga, ano, eh, parang makasabi ka nga, tawagan Lord, God, gusto ko talaga ang kasipagan. Yun lang, tawagin mo si God, gusto mo malakas sa katawan mo, may visible ni God po, di ba? Doon po tayo doon. Kung makabatig po tayong pagod, tawagin si God. Si Lord lang po talaga makatulong sa atin. Kasi po, ni, hindi po tayo magkugi, wala po tayo.